Mayong buntag mga buddy, no. Mao din akong gidrawing si Beauty Gonzales ug ang iyang mga pamilya. Sa diha nga daghan man gyud nagreklamo sa ako ang ngano nagtagalog-tagalog mo nga Bisaya daw kong dako.
Og ko
Atong pagbigyan magbisaya ta mga buddy. Sa diha mga buddy, daghan gyud nagreklamo mga Bisaya diri sa amo nga ngano nagcontent daw ko na nagtagalog.
si Nagbisa ko
Bisaya man daw kong dako. Akong purpose dito buddy, magtagalog ko buddy para masabtan pud nila. So mao din akong gidrawing mga buddy, no.
la
Dili jud siya lalim mga buddy na magdrawing kag mga inani.
ni
Grabe, grabe kayo ang proseso, step by step kayo para mag-success, step by step.
Success eh.
Naggamit ra gud ko diri mga buddy og Pit Matte Graphite Pencil buddy. Dili siya kayo common.
Naghan
Hanay take ani ba kay bulol kayo. <laughs> Mas mahal-mahal lang nga siya buddy sa mga common lang na graphite pencil buddy. Pero nice kayo siya gamiton buddy, no, kasi hindi naman siya ganon ka shiny. Oh, nagtagalog na naman ako. Pero di bitaw buddy, dili lalim mag-drawing buddy.
pero
Dugay naman gyud ko nag-drawing buddy, seventeen years na, pero karon pa ko nag-start og mga inaani nga drawing. Kay diha nga wala pag jud ko kayo nga nindot nga gadget na i-video sa akong gidrawing, no. Og sa diha naggusto gud ko mo eskwela, eskwelahan gyud ko ni buddy ba.
nindot
Kayo ni buddy na talent ba? Kay makakwarta ka buddy, client lang problema.
kay sa
Mangita pa kag client buddy. Diha nga mga buddy, nag-struggle gyud ko mga buddy sa mga details details sa drawing kay dugay-dugay na kayo ko wala naka-drawing. Pero seventeen years na ako nag-start og drawing buddy.
di
Sa una sa elementary pa ko buddy, nag-start ko mga contest ng drawing drawing buddy, grade six na kay mauwawon gyud kayo ko mga buddy ba. Pero pag tungtong na ko grade seven buddy, hantod mag graduate pa ko senior high buddy. Nadala kayo ko buddy, na adto ko sa Tacloban buddy ba.
ba
Grabe kadaghan kayo mga estudyante dito buddy, dili gyud nimo makita nga madaog ka didto. Kay regional na to buddy ba. Tibuok gyud kayo nga Leyte, Southern Leyte ug sa uban pa. Kay kung madaog ko buddy ug naadto ko sa national nako, didto gud ko sa Manila dalhon buddy ba sa contest ato nga drawing drawing buddy. Pero wala gyud ko gipalad to buddy kay stress ko to buddy, daghan kayo kay mga problema buddy. Mga wala gyud ko nadaog ato buddy kay daghan gyud ko mga problema ato buddy ba. Pero grateful gapon ko mga buddy kay daghan gyud ko achievement ganing drawing drawing buddy sa una pa lamang.
mga
Ako gyud mga teacher mga buddy, willing jud sila mogastos para sa ako ba.
ba
Laliman ka mopalit ra sila og craypas na mas mahal-mahal pa sa oil pastel buddy. Grabe buddy.
di
Sulit kayo mga teacher da sa akong giskwelahan tong high school pa ko ba. Napaka-supportive gud mga buddy. Sa diha buddy, hapit na jud ni mahuman og drawing buddy.
og di
Dugay kayo ni nahuman buddy kay ano buddy, wa ko nakapag-focus og drawing tungod sa fiesta buddy. Murag giganahan namin ko magbisaya diri mag voice over buddy kay murag sanay-sanayan naman kayo ba. Sanay kayo ko ba, nasa kayo ba.
mga
Mga mga buddy, siguro sa susunod video buddy magbisaya na ko. Kung kamo buddy no, kung gusto mo mosulod og art no, it takes time gajud buddy, mga pila ka tuig ka pa buddy para makamaho diri buddy. Pero worth it man gud mga buddy kay makakwarta man kani mga buddy ba. So mo ning mga video buddy ba nga na-curious ko nganong yellow-yellow man siya nga shot, shot. So, nakita din ako sa akong cellphone buddy, wala dito na adjust ang color no.
uy
So nakita na ako na nganong naani man ning color ni mura maglain-lain man ni murag nag-fade away man ni ang color ani, mao nagi-adjust nako buddy. So mao ni nang resulta day buddy no sa akong gidrawing. Unta mo ganahan mo buddy, kung gusto mo magpa-commission buddy, mag-chat lang mo. Pwede naman po ako magtagalog kung gusto niyo po ba.
pero
Pero sakto gyud sila nga mas prepare kayo ko magbisaya mga buddy. Salamat day sa pagtan-aw mga buddy. Diri ra ko.